Lockdown uli, mga kabig. Nako, wag naman po sanang magbiro ang tadhana, ha. Na-experience po natin kung papaano ho nung magkaroon ng lockdown dahil sa COVID ay napakahirap po. Wag naman po ngayon, wag naman po sanang maulit. Although, hindi po COVID ito, ito po yung influenza, isang virus na kumakalat po. Kaya noong nakaraang mga araw, dalawang araw po, October 13, 14, eh wala pong pasok para po mag-disinfect yung mga eskwelahan sa kanilang sa paaralan para siyempre proteksyon doon sa ating mga kabataan. Ha? Sos, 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 nako, Panginoon ko, wag naman po sanang maulit. Although nakabasa po tayo nang hindi natin alam kung fake news o may katotohanan na nagkaroon po ng lockdown dahil nga po sa pagtaas ng influenza. Naku po, eh napakahirap ho dahil kahapon po, yung amin po ng barangay, eh sinamahan ang kanyang mahal na esposa para po magpa-check up at sinabi po niya na talaga hong nagsisiksikan na naman po sa mga ospital dahil nga po nitong virus na influenza, mga kabig, mga katoto. Nako, nako, nako. So yung atin po mga kabig, siguro mas mainam, may libre pong bakuna sa center. Ano po? Magpabakuna po tayo, wag hong maging matigas ang ulo. Nako, Diyos ko, napakahirap ho na magkaroon na naman po tayo ng lockdown. Ay, napakahirap ho talaga. Sana wag na pong maulit ang mga ganitong pangyayari. At harinawa, Panginoon, ay itaboy niyo po ang itong virus na ito. Huwag naman pong itaboy sa ibang bansa o sa ibang lugar, kundi tunawin, lusawin, nang sa ganon, eh wala naman pong maabala, wala naman pong madamay, wala naman pong maapektuhan. Ano po mga, kasi kung itataboy, baka doon man sa ibang bansa magkalat, kawawa naman din po. Ano ho? Kahit na ibang lahi po yan, iyon po yung mga tao pa rin din. Ano po, so dapat ho, mag-iingat, mag-iingat po ang bawat isa. Proteksyonan po ang ating mga sarili. Ako ay wala pong problema dahil ako po'y may SANTE Barley na iniinom. Ito po'y food supplement po para po maging malakas ang aking resistensya. Yan po ang nagbibigay sa akin ng kalakasan. Alright, so kung mayroon pong komento mga kabig, ito po, mag-comment po kayo sa baba ha. Mag-follow po, mag-like, mag-heart, ha? At higit sa lahat po, mag-subscribe. Okay po ba? So muli, maraming maraming salamat po sa ating lahat.